Ano, may nagpunta lang doon sa amin. Ibinigay ang lugar nyo at sinabi nila na pasyalan ni Daddy Frankie yung mga matatanda daw dito sa bukid. Mga sabi nila, magagandang matatanda kaya nagpunta ako agad. So magbibigay ako. Nay, hati-hati na po kayo.
Opo.
Kamay, nakikita mo pa ba ito, Nay?
Opo.
Hati-hati na lang po kayo, yung mga magagandang matatanda dito, ano?
Opo.
Bilangin natin, Nay. O, bilangin mo, Nay.
1, 2, 3,
Pag din, tagal ko hindi
Ilan na, Nay?
3,
makita si Daddy Frankie talaga.
4.
4.
4 na, Nay.
Opo.
4.
5, 6, 7, 8,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
10, 11, 12.
Hindi ito, doon pa.
Tao. Tao panalo.
Oh, pagtao, alog.
No, tao panalo.
May kidaan po. Oy! Saan yung bahay ni Lucky Gregorio? Ramirez. Ay, ito? Ayan na yon? Yan na pala. Kapapasyalan lang natin sila. Dito. Pwede tumawid? Saan? Hindi, okay na to.
Ay, Daddy Frankie.
Hello po.
Hello po.
Kumusta po?
Mabuti po, pasok po kayo. Ay, salamat. Pasok po kayo. Pasok po kayo, Daddy Frankie. Ako.
Magandang hapon po.
Magandang hapon din po.
Pasok kayo.
Ano pangalan niyo po, Nay?
Opo po kayo.
Ami po.
Ah, Nanay Ami. Ilan taon po kayo?
63 na po.
Si Nanay naman po.
Ako po, 67 po.
Opo. Magkaano-ano po kayo?
Hipag ko po, maghipag kami.
Maghipag po. Ako po yung panganay nila, nanay.
Ah, kayo po ang anak.
Pinakapanganay.
Anak ni Nanay.
At saka yun po sa labas.
Saka po yung nakapula po.
Naka-jacket sa labas.
Ah, yung nagpapatubig, anak nyo rin.
Hindi po. Ay,
Ay, kapatid nyo yon. Anak ni Nanay.
Opo.
Yan, ako po si Daddy Frankie. Alam ko kilala nyo na po ako.
kilala ko po kayo.
Ito po kasi may cellphone po siya na ano, touchscreen, kaya alam, kilala kayo.
Lagi po ako
Ah.
Pero ako po, wala po kaming touchscreen, keypad lang po ang aming cellphone.
nakaabang sa inyo.
Hmm.
Kaya sorry lang po na hindi ko kayo kilala kasi wala po akong touchscreen.
Wala kayong touchscreen.
Lagi po ako nakaabang sa inyo.
Ah, lagi kayo nakaabang. Si Nanay, siya pa yan, akala ko Gregorio, si Nanay Gregoria pala.
Gregoria po, siya po yung nanay ko.
Gregoria po. Gregoria.
Nanay Gregoria, kumusta?
Ay, ito, mahina na.
Ay, hindi, malakas pa, kita ko.
Hindi makakita.
Oh, yung mata lang ang nawala. Nawala ang paningin niyo po.
Oo.
Ilang taon na po kayo?
84.
84. Ilan na anak niyo po?
Yeah. So,
Ito.
Pito po sila.
pito.
7. Asan yung 7 niyong anak?
Layla. O si Marlene. Tatlo.
Pa!
Ay, daga, oh, tatlo doon. Dalawa dito.
Lola Gregoria, alam mo pa ba yung pangalan ng mga anak mo?
Alam ko.
Pwede pabanggit mo silang lahat, Lola?
Oh.
Sige, sino panganay? Magsimula tayo sa panganay.
Si, ano, si Ami.
Ami.
Ami. Pero yung mga patay, dila.
Oh, sige, yung mga buhay na lang.
Rogelio.
Rogelio. Sino pang buhay, Lola?
Edgardo.
Edgardo. Lola, ilan na ba anak niyo namatay?
Dalawa.
Ah, dalawa. So, 6 pa yung buhay. Ay, ano? 5 pa buhay.
At saka si Laila. Marlene.
Medyo ulyanin na si Lola. Ano po?
Nakakalimutan ko na pag ano.
Nakakalimutan na. Asan na po asawa niyo, Lola?
Patay na.
Ah, patay na. Kumusta ang buhay niyo dito, Lola?
Ay, sa awa ng Diyos, kakain kami ng mayroon. <laughs> Mahirap buhay.
No. Mahirap na ang buhay. Sinong kasama niyong nakatira dito sa bahay?
Ayan. Lima kami.
Ah, 5 kayo dito.
Ay, apat lang tayo. Ay, apat. Apat ko no.
O, 4 lang pala na eh. May kasama ka pa yata hindi namin nakikita.
Mayroon, hindi nakikita.
Hmm.
Kayo po, isa kayo sa anak.
Panganay po ako.
Ah, kayo ang pangalan. Anong pangalan niyo po?
Ami po.
Ah, kayo yung nabanggit niya.
Yung asawa po nung kapatid ko.
Tapos siya, asawa ng kapatid niyo.
Si Leo po.
Mm.
Si ano.
Leonardo.
Ba't dito sila nakatira?
Bahay po namin ito.
Bahay po nila. Ayan po dati sa nanay ko. Nung nabubuhay pa yung tatay po namin.
Opo.
Eh, nung pong nawala na, eh, kinuha na siya ng kapatid ko.
Ah, lumipat na sila dito.
Kasi dati rin po, taga Malabon po yung napangasawa ko. Nandoon din po ako. Eh, nung namatay na rin po, bali 4 years na rin po akong byuda.
Oo.
Tsaka po ako umuwi dito na inalagaan ng nanay ko. Kasi nga po, alam ko hindi na siya nakakita, hindi po siya nakakapaglakad. Kaya ako na po yung kaming, bali dalawa lang po kami magkapatid. Andiyan po ang mga kapatid ko, nakapaikot po dito, pero wala pong nakakaalala.
Walang nakakaalala? Ba't mo naman nasabi walang nakaalala?
Wala po.
Anong ibig mong sabihin na walang nakaalala?
Kahit po bisitahin lang yung nanay ko, hindi po dito mabisita. Tapos po, kahit sa pagkain, wala. Hindi man lang nila madalal. Kaya kahit hirap ako, sa totoo lang po, Daddy Frankie, hirap din po ako. Kasi po ang mga anak ko nasa Malabon po.
Mm.
Bali, apat po yung anak ko na wala na rin isa. Pero pinili ko pong alagaan yung nanay ko.
Mm.
Kasi ina ko po siya eh.
Opo.
Kahit hindi po ako lumaki sa kanya, ina ko pa rin po siya.
Opo.
Kaya yun po ang binibigay ko. At saka yung kapatid ko po, yung asawa niya, at saka siya. Bali, tatlo po kami dito.
Parang tatlong magkakapatid, no? Ay, dalawa kayo magkapatid. Pangatlo yung asawa ng kapatid nyo. Pangapat si Lola na nakatira dito.
Apo.
Asan po ba mga anak ninyo, Lola?
Ay, ako po, nasa Malabon po.
Ano trabaho nila?
Ah, yung pong bunso ko, nasa sabungan po.
Mm.
Pero yung isa, wala rin pong trabaho. Tapos yung isang babae ko nandito sa Aguilar.
Mm.
Bali, tatlo po yung buhay.
Mm.
Pero parang ano rin po, dati parang wala rin akong mga anak kasi iba rin po mga ugali nila eh.
Ay, bakit ganun?
Hindi ko po alam.
Anak mo yung mga yun eh. Bakit mo sinabing iba ang ugali?
Eh, iba po eh. Ah, ito po, kagagaling ko lang po sa Malabon.
Oo.
Kabibisita ko lang po.
Mm.
Ah, sarili ko po yung bahay doon, niregalo po sa akin ng biyanan ko po yun. Na nabubuhay pa kasi po.
Oo.
Inalagaan ko biyanan ko hanggang sa mamatay din. Kaya niregaluhan po ako ng bahay.
Oo. Oo.
Pero yung pong anak kong bunso, mahal na mahal ako. Pero yung napangasawa po niya, Bali, inagaw na po yung bahay ko. Sila na po ang ano, lahat po ng gamit ko nasa kanila na.
Mm.
Kaya sabi ko, total, buhay pa nanay ko, doon ako.
Mm.
Siya na yung pag-aaksayang ko ng panahon. Kanina nga, medyo baribot po yung utak ko. Sasabihin ko po sa inyo, totoo. Sabi ko, babalik na ako ng Malabon kasi hirap na po ako, Daddy Frankie. Nahirapan yung isip ko. Umiyak yung hipag ko. Sabi na, huwag mo kami iwan, ate. Pakainahon na lang po ako.
Mm. So, paano kayo nabubuhay ngayon? Saan kayo kumukuha ng pagkain nyo araw-araw?
Yung pong kapatid ko, kapag may nag-imbita sa kanyang magpatubig o manguha ng damo o magpaalaga ng kambing, binibigyan po siya ng pangkain pa po namin minsan.
Mm.
Minsan wala rin po, tiis na lang po kami.
Mm.
Kasi po ako naman po sa Malabon, eh, dati po ako manicurista, Daddy Frankie.
Oo.
Pero ngayon po, malabo na rin yung mata ko. Saka medyo mahina na rin yung katawan ko.
Okay.
Kaya ito po. Kababalik ko lang din po rito nung isang araw.
Si nanay naman. Nay, kumusta kayo, Nay?
Ito po, mahina rin po kasi inatake po ako ng high blood.
Malakas pa rin. Malakas bang kumain?
Malakas ka pa raw kumain, Nay, eh.
Eh, malakas bang kumain? Hindi lang makakita.
Ah, si nanay.
Hindi makalakad.
Lahat ng ano ni Daddy, nakapalo ako lagi.
Ilan anak nyo, Nay?
Ako po, may lima po akong anak na sa Mindanao, pero dito wala akong anak.
Opo. Ah, yung anak nyong lima nasa Mindanao.
Opo.
Pero dito sa Pangasinan, wala kayong anak.
Wala po, wala kaming anak.
Ah, so ibig sabihin, pangalawang asawa niyo po.
Opo, opo.
Yung una niyong asawa, nasaan po?
Nasa Mindanao po, patay na po.
Ah, namatay na. So, kumusta naman yung anak niyong lima? Hindi ba sila tumatawag sa inyo?
Tumatawag po sila dahil sa kahirapan po namin dito sa Pangasinan na halos wala akong maibili ng gamot. Kung minsan humingi ako sa kanila ng pambili ng gamot.
Matagal na ba kayo rito sa Pangasinan?
21 years old na po.
Hindi nyo naisip bumalik doon sa Surigao?
Ay, kahit gustuhin ko man po ang umuwi sa amin, wala po akong magawa kasi wala naman po akong pamasahe.
Ay ano? Paano po yun, Nay? Dito na tayo mamamatay?
Kung halimbawa maisipan ng mga anak ko, sabi nila, padadala nila ako ng pamasahe, maisipan nila maka ano sila ng pera kasi malaki din po kasi ang pamasahe doon eh. Ang isang tao po 7,000 sa eroplano lang.
Ah, 7,000.
Bali, bali sibin.
Pero gusto niyo bumalik doon, Nay?
Mi, amen.
Magbakasyon kung pwede.
Ah, magbakasyon.
Mi sibin ka o.
Nay. Ah?
Ikapito ko.
Ikapito panganay ako, nanay.
Kasi hindi ko naman po kasi pwedeng iwan itong biyenan ko at saka asawa ko, mga hipag ko.
No, mi kapito. Ika. In
Ah, hindi nyo na sila pwede iwan.
Nagmamahal na po sila sa akin.
Ay, ganun.
Kanina nga iniyakan ko tong hipag ko kasi sabi niya, uuwi na daw siya sa Malabon. <laughs> Sabi ko, huwag mo kaming iiwan kasi wala kaming kaantabay sa kay nanay mag-alaga. Kung iiwan mo kami, kawawa kami. Ay, lalo pa, halos hindi na ako makakita.
Mm.
Sabi ko, ang kapatid mo kawawang mag-alaga, ay magtatrabaho pa sa bukid. Sabi ko kaya, huwag mo kaming iwan para may kasama kami. Kung halimbawa magtrabaho man yung asawa ko sa bukid, may magluluto ng pagkain namin. Kasi hindi ko na po makita ang magluto sa kalan.
Apo. Mm.
Sabi ko sa kanya, huwag mo kaming iwan, maawa ka. Kaya yun, napahinahon siya. Kaya sabi niya, hindi, o sige, hindi na ako alis, sabi niya.
Mm. Mm. So, si Lola, kung titignan ko yung sitwasyon, no, si Lola, malakas pa yung katawan niya, mata lang talaga ang nawala.
Oo.
Tsaka paa po.
At saka pa, hindi na halos makalakad.
Hindi na po naglalakad.
Ilang taon kayo, Nay?
84.
67 po.
67.
Opo.
84.
Si nanay naman, 84.
Opo.
Ah.
Maganda pa yung katawan ni Lola, hindi lang makakita, ano?
Opo.
Tapos kayo po, napaglakad pa naman.
Opo. Kaya lang mata lang po ang mahina din.
Mahina na rin mata nyo.
Mm.
Mahina ang mata ng biyanan, mahina, ano, bulag na si biyanan. Mahina na ang mata ni Manugang.
Opo.
Pati si nanay din. No?
Medyo na ano po yung pakiramdam ko, masama. Pero kinakaya ko po kasi nanay ko.
Ah, malakas pa naman, oo.
Opo, okay. 64 lang po ako eh. 63 po.
Ba't wala man lang kayo mga kasamang mga bata dito?
Wala po.
Wala talaga? Di napakahirap noon yung
Kami lang po kumikilos talaga.
walang ilaw dito?
Wala po.
Wala.
Solar.
Solar lang po.
Saan kayo nagcha-charge ng cellphone nyo?
Nakikicharge lang po.
Nakikicharge lang po doon kay Madam Aquino.
Ah, nakikicharge. Magkano bayad sa charge?
Wala po.
Wala naman.
Binililibre lang po kami.
Ah, salamat naman. Bait ni Madam Aquino.
Po dati na pong mabait sa amin. Tinuring po kaming anak.
Tinuring kayo?
Anak po.
Ay, wow. Thank you so much po, Madam Aquino. Napakabait niyo po. Shout out po sa mga taong mababait.
Opo.
Ano, may nagpunta lang doon sa amin. Ibinigay ang lugar nyo at sinabi nila na pasyalan ni Daddy Frankie yung mga matatanda daw dito sa bukid. Mga sabi nila, magagandang matatanda kaya nagpunta ako agad. Ha?
Opo.
Ganda ni Lola eh.
Ay, matanda na.
Ha? Tama yung sinabi nila, Lola. Matatanda na maganda. No? Tatlong matanda.
Salamat. Matanda pa.
Salamat naman po.
Oo. <laughs> O, kaya lang, ang problema, dapat sinabi, magaganda lang, wag na sinabing matanda, ano? No? O, kanina, tignan nyo, kanina umiiyak si nanay. Ngayon, tumatawa na nung sinabi kong maganda. Sino ba yung mga nagsabi pumunta doon sa bahay? Sabi nila, may magagandang matanda doon. Eh, dali-dali ako pumunta. Pero tama naman yung sinabi nila, no?
Salamat.
Pero bakit dito kayo nakatira na, ano, napaka malayo sa kalsada?
Ito
Matagal na ito.
kasi pong lupa, sir, ano, ang may-ari nito yung auntie nila binan ko.
Mm-mm.
Ngayon, nung wala pa ako dito, ang hinihikayat daw sila na dito sila magpapatayo ng bahay.
Mm-mm.
Ngayon, nung dumating ako dito, nakatayo na nga yung bahay nila. Tapos dito na rin kami nagpatayo.
Mm-mm.
Wala naman po kami mapupuntahan ibang lugar.
Wala naman.
Daddy Frankie.
So ito sa inyo ng lupa ito?
Hindi pa naman.
Hindi po.
Sangkol ko.
Nakikilupa lang po.
Nakikilupa lang din kayo.
Opo.
Pero ilang taon na kayo nakatira dito?
21 years na po kami.
21 years na talaga.
Pero sila biyenan ko mga mahigit na ata, mga baka may mga 50 years na.
Ay, matagal na.
Mm.
Mm-hmm. Salamat po, Lola, at napasyalan ko kayo rito.
Salamat
Maraming
Salamat din po.
din po.
salamat din po.
Hmm. Di ba malungkot dito? Parang kabundukan to eh.
Malungkot po talaga. Pagising mo, puno ang kaharap.
Paggising, puno ang kaharap.
Opo.
Pag matutulog na,
Puno pa rin.
Puno pa rin ang
puno pa rin.
Opo.
kaharap. <laughs>
Oh, kasi wala kayong mga kapitbahay, nasa likuran.
Wala.
Pinalayo na nilakad namin. Akala ko nga doon-doon pa eh. Parang susuko na ako. Ha?
Wala na pong bahay doon. Hanggang dito na lang.
Ah, ito na lang pinakadulong ba?
Pinakadulo lang po kami.
Saan kayo nang galing po?
Makati.
Ang layo.
Ay, galing po kayo sa Makati ngayon.
Opo. Taga Makati po ako.
Lagi ako nakasubaybay talaga sa inyo.
Ay, salamat. Mabuti naman kahit nasa liblib na lugar, napapanood ang Daddy Frankie.
Opo, lagi ako Opo, lagi ko kayong sinusubaybayan.
Bakit niyo po pinapanood si Daddy Frankie?
Siyempre po, marami kayong natutulungan eh.
Hmm.
Sabi ko, nakakatuwa naman talaga si Daddy Frankie, kaya lagi ako nakasubaybay sa inyo. Minsan, pag nakakarating kayo dito sa may Calasiao, sa may ano, sabi ko, si Daddy Frankie nandito.
Oh.
May anak ako sa Cavite po eh.
Sana minsan maligaw,
Ay, may.
Sa Ayaw ko kung saan ba, banda sa Imus.
sabi ko.
Siya ang nagsabi sa akin noon, sabi niya, "Mang," sabi niya, "bakit ayaw niyong lumapit kay Daddy Frankie?" Sabi sa akin. "Hindi ko kilala yan, anak. Tingnan niyo sa cellphone," sabi niya. Eh, paano ko matingnan sa cellphone? Wala naman akong touchscreen, anak.
Ah, wala kang touchscreen. So kanina pa touchscreen. No? Ano, bakit nga anong gustong mangyari ng anak niyo po at gustong lumapit kayo kay Daddy Frankie?
Hihingi daw kami ng tulong sa iyo.
Tulong na ano?
Hindi ko alam kung sa kahirapan.
Anong klaseng tulong ba? Ah, tulong sa kahirapan.
Opo.
Pusang gala, akala nila mayaman si Daddy Frankie. Hindi mayaman si Daddy Frankie. Pumunta rito, kumustahin lang ang mga magagandang matatanda.
Ang mahalaga, nakamusta niyo po kami.
Oo.
Nakita ko kayo ng personal.
Nakasubaybay daw yun siya palagi sa inyo eh.
Ang tagal ko na kayong gustong makita talaga.
Oo.
Kaya pagka binubuksan ko cellphone ko, kayo lagi tinitignan ko. Sabi ko, kailan kaya kami mapapansin ni Daddy Frankie rito?
Oo. Sige na, kung ano man yung gusto mong sabihin sa mga anak mo, sabihin mo ngayon. I'm sure mapapanood po nila ito.
Mga anak, tulungan niyo na po ako. Gusto ko na po magbakasyon dyan. Matagal ko na kayong hindi nakita, anak. Gusto ko kayong mayakap. Saka mga apo ko. Sana po, masunod yung aking kahilingan, anak. At ang mga kapatid ko po dyan.
Ano bang?
Nandito po, nakakausap ko po si Daddy Frankie. Sana po magkita-kita tayo mga kapatid, mga anak ko. Yun lang po.
Ano bang kahilingan mo sa mga anak mo, Nay?
Yun lang po. Gusto ko pong makauwi doon sa amin.
Saan sa inyo, Nay?
Sa Kalamansig po, sa Mindanao.
Kalamansi, Mindanao.
Kalamansig Sultan Kudarat po yun.
Sige, Nay.
Oh.
Huwag kang mawala ng pag-asa.
Opo.
Sabi nila, habang may buhay, may pag-asa.
May pag-asa. Hindi naman po ako nawawalan ng pag-asa. Daddy Frankie, habang buhay pa ako, makikita ko pa rin mga anak ko.
Tama po kayo, Nay. No?
Nandyan ang Diyos na maaring hingian ng tulong po na para magkita-kita lang po kami.
Mm-mm. Yes. Tama po yan, Nay. Gagawa at gagawa ng paraan si God sa mga kahilingan natin. No?
Opo, opo.
Huwag lang tayong mawala ng pag-asa.
Opo.
Malay po natin sa pamamagitan ng video natin, mapanood ng mga apo mo, mga anak mo, baka mag-usap-usap sila, magtulong-tulong sila, magawa nila ng paraan yung kahilingan mo na makabalik sa iyong pinanggalingan lugar, no?
Opo. Opo.
So, ibig sabihin, Nay, mas gusto mo pa rin bumalik doon sa sariling bayan?
Opo.
Pero masakit pong iwan ko tong biyanan ko kasi tinuring ko na pong magulang at saka mga bayaw ko, mga ipag ko, at saka yung asawa ko.
Oo, paano yan, Nay? Kung kunin ka ng mga anak mo, di maiiwan yung asawa mo.
Ay, hindi, kasi nung nag-usap kaming huli, kung may paraan daw silang magagawa, pati yung asawa ko daw dadalhin ko na lang daw pauwi doon.
Ah, okay. Sige, Nay. Basta ipag-pray lang natin ang lahat, no?
Opo.
Okay, so bibigyan ko kayo ng ano, Nay, pambili ng bigas.
Opo.
Hindi kami makabuhat ng bigas kasi napakalayo.
Opo.
No?
Salamat po.
Opo. Oh, so magbibigay ako. Nay, hati-hati na po kayo.
Opo.
Kamay, nakikita mo pa ba ito, Nay?
Opo.
Hati-hati na lang po kayo, yung mga magagandang matatanda dito, ano?
Opo.
Bilangin natin, Nay. Oh, bilangin mo, Nay.
1, 2, 3,
Natupad din. Ang tagal ko hindi
Ilan na, Nay?
3,
makita si Daddy Frankie talaga.
4.
4.
4 na, Nay.
Opo.
4.
5, 6, 7, 8,
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
10, 11, 12,
Ilan yan, Nay?
15 po.
Magkano po ang lahat yan?
15,000.
15,000. Kikita pa pala ni nanay eh.
Makakaaninag pa po ako kaya lang medyo malabo na.
Naanigan pa. So, Nay, sana nakatulong yung bigay ni Daddy Frankie sa inyo, no?
Opo, salamat po.
Salamat po.
Maraming salamat po sa inyo.
Malaking malaki po yan, Daddy Frankie, yung tulong niyo.
Dito ka, Nay. Dito ka, Nay. Ayan. So, Nay, tatlo kayo, tagpa 5,000 kayo para walang maging problema. Ano po? No?
Opo.
So, anong masasabi ni Nanay nakaabot si Daddy Frankie dito?
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Natupad po talaga. Ang tagal ko na pangarap na makita kayo.
No? Oo.
Tagal-tagal na po. Nasa Malabon pa ako lahat. Talagang lagi ko yung pinapalo sa amin yun na sabi ko sana mapansin tayo ni Daddy Frankie rito. Makita ko siya ng personal. Yan lang po.
<laughs> Salamat, Nay.
Maraming salamat po.
Walang anuman, Nay. Gabayan tayo ng Panginoon.
Opo.
Wag lang tayong susuko, no?
Opo.
Alam lahat ni God kung ano yung mga pinagdaraanan natin. At may kasabihan naman tayo, ano't ano man ang hirap natin dito sa mundong ibabaw.
Opo.
Alam ni God yan.
Hindi po namin kayo makakalimutan.
Pero, opo, pagdating natin sa pangalawang buhay, wala nang mahirap mayaman doon. Basta't dito sa mundong ibabaw, gumawa tayo ng kabutihan.
Pantay-pantay na.
Pagdating sa pangalawang buhay, Pantay-pantay tayong lahat na mahal ng Panginoon, no?
Opo.
Sige, Nay, maraming salamat po.
Maraming salamat din po sa inyo.
Maraming salamat po.
Lola, aalis na po kami.
Ay, thank you po.
Maraming salamat.
Oh, Lola, nandito ako sa bandang kaliwa mo.
Ay,
Oh, ayan. Bye-bye po.
salamat po.
Oh, ano, may pera ka dito, Lola, 5,000.
Yun, ay, salamat.
Anong gagawin mo sa 5,000?
Ay, siyempre, tatago muna para may panggastos.
Ano bang kailangan mong bilhin, Lola?
Ay, pagkain.
Ah, pagkain. Ano ba ulam mo kanina?
Ay, kamatis.
Kamatis.
Mm.
Mamayang gabi, ano ulamin nyo?
Ay, ulam.
Ulam. Anong ulam?
Didili.
Bibili. Ano ba paborito ni Lola na ulam?
Paano lang bangus, bangus ng bangus.
Ah, bangus ng bangus.
Na hindi kami pwedeng magkarne.
Bakit po?
Ay, blood po.
Oo, sige. Tama lang yung gulay, isda. Okay na yon.
Gulay isda.
May blood po kami dito.
Yan.
Kaya mahina ang katawan ko, may blood din ako.
Kamisa, kamatis, itlog.
Mm-mm. So ayan mga kababayan, mga kabarangay, no? Napakainit, tirik na tirik yung araw, pero salamat pa rin sa Panginoon kasi narating namin ang bahay na ito.
Salamat po.
Ayon po sa ating mga kababayan na nagpunta sa aking bahay, na nagbigay ng address nito, sabi po nila mga matatanda lang ang nakatira dito na wala nang kakayahan maghanap buhay kundi yung asawa ni nanay lang na nakikiupa-upa. Which is yun naman yung aming nakita dito at nadatnan at nakaawa naman talaga yung kanilang sitwasyon. Naghihintay na lang kung may mag-upa, no? So, salamat sa Panginoon, kahit na napakalayo nito, ay natunton ng Team Daddy Frankie at nakapag-abot tayo ng tulong.
Maraming salamat.
Muli po mga kababayan, si Daddy Frankie po ay
Malayo ng pinggalingan nyo, nagpunta kayo dito.
Opo.
Nagbigay ng tulong sa amin.
Opo. Muli po mga kababayan, laging sinasabi ng inyong lingkod na masaya po ako dahil nakapag-abot tayo ng tulong sa ating mga kababayan kagaya ng mga lola natin. Pero ang aking sinasabi ay hindi po magagawa ng isang Daddy Frankie ito kung hindi po sa suporta ninyo. Kaya mga kababayan, muli po at lagi-lagi naglalambing ang inyong lingkod sa mga nakakapanood ng video ito na i-share po natin ang mga video. Alam niyo po mga kababayan, lalong-lalo na sa mga bago pa lang sa aking channel, sa pamamagitan po ng pag-share, pag-like, pag-heart ninyo ng mga upload videos natin, ay dyan po kami kumukuha ng ipangtutulong sa ating mga lolo't lola na mga senior. Alam niyo po na malapit ang loob ni Daddy Frankie sa ating mga lolo at lola. Kaya eto na naman, masaya ang buong team Daddy Frankie kahit medyo pagod, kahit medyo mainit. Dahil alam ko na masaya rin kayo sa nagawa or sa mga naitulong natin sa hapon na ito. Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po. Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan, mabuhay po tayong lahat.
Maraming salamat po.
Nay, thank you po.
Salamat po.
Thank you po. Maraming salamat po sa
Maraming salamat po.
Okay po.
Ang saya-saya namin.
Team Daddy Frankie.
Masaya po kami
Maraming maraming
Punta kayo
na
salamat.
dito.
nakilala namin kayo.
Lola, oh, ako po ito, si Daddy Frankie.
Ay, opo.
Happy ka ba?
Salamat po. Na, mahirap kami lang.
Mahirap kayo lang.
Um,
Ganon din kami, Lola.
Salamat sa layo niyong nanggalingan, nakarating kayo dito.
Opo, walang anuman po. Ayan, sige po. Once again, shoutout po sa barangay na ito. Shoutout din sa mga kababayan natin na nagturo ng lugar ng mga matatanda, yung mga lolo't lola na nandito. God bless po.